Pilipinas!
Mga mobile command ng D S W D nagagamit sa pagbibigay ng kuryente at uh, internet, uh, internet sa calamity area sa Northern Luzon. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez, R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel, mula Santiago City sa Isabela at Quirino Province sa Cagayan Valley Region hanggang sa Pagudpud, Ilocos Norte sa Region one ay napakikinabangan ngayon ang D S W D Mobile Command Center o mga M C Cs. Ito'y kasunod ng kawalan pa rin ng supply ng kuryente at internet dahil sa pahirapang signal sa pagkawala ng serbisyo ng mga telecommunication companies dulot ng hagupit ng bagyong Sinika. Sa report ng D S W D National, free wifi at pagcha-charge ng mga gadget ang hatid na tulong ng mga mobile command center na dinala sa mga calamity areas sa Northern Luzon. Bukod sa publiko na nagkakaroon ng pakikipag-ugnayan sa kanilang mga pamilya, ay nakapagdadala rin ng mahalagang ulat ang barangay, Philippine National Police at local D R R M O para sa tuloy-tuloy na tulong mula sa regional at national government. Ang mga M C Cs ay ang state-of-the-art equipment ng D S W D na mayroong satellite internet, large power banks at mga generators na magagamit bilang power supply at magbigay ng internet connection sa calamity areas. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val. Ingat dyan.
Magandang